Flat.
Oo.
Tapos, ito naman yung bilog.
Oo.
Yung bilog na may pangalan o may nakasulat na mga letter-letter kasi nakalagay dyan sa 14, nasa harapan yan. Huwag mo siya baliktarin kasi mali pa rin yun.
Yung flat.
Doon banda.
Oo.
Yun, yung bilog na may sulat dito.
Dito.
So, ayan.
Yung may mga sulat.
Oh, ayan.
Ah, okay.
Isasagad natin yan. Didiretso natin doon.
Oo.
Tapos, ikutin natin yan. Ayan. Ganyan lang. Tapos maglalagay tayo ng sinulid sa itaas. Ito siya.
Paano?
Ayan. Una. Ito, boy, oh. Videoan mo rin, oh. Ayan. Number one. Then, dire-diretso dito. Then, paakyat. Ito yung mga hiwa-hiwa. Yun lang ang susundan nyo. Tapos, ganyan.
Oo.
Then, dire-diretso na. Tapos, iano muna sa butas ng karayom. Doon na sa butas ng karayom.
Mario Sip Mahalo.
Yun lang. Oh. Wala, tapos na. Ay, ite-testing lang yan.
Kaya pala ano kami ito? Paano ba 'to? Nasira ba 'to?
Masisira yan pag nawala ng power at saka hindi siya tumatakbo. Yung talagang mag-ano ka talaga kayo.
Ah, ha.
Papasok dire-diretso yan.
Oo.
Ayan, oops. Ayaw mo ipasok. Ayan.
Paharap nga pala. Tayo.
Ayan. Then, para makain niya itong sinuli dito, ikutin mo to.
Hmm.
Ayan. Ayan. Tapos kakainin niya yan. Ayun silang dalawa. Oh.
Ayusin mo yung pag-video mo, ma. Baka mamaya mali-mali ka na naman.
Ayan. Ayan, yun na lang. Ah, kunin niyo na lang yung YouTube channel ko kasi pinabidyoan ko sa panganay ko para ma- ma-subscribe kayo, mapanood niyo palagi.
Oh.
Ayan, gumawa ko ng YouTube channel ko para yung mga gusto nakalimutan, mga
Hindi niya makita yung ano kung paano maglagay ng karayom sa YouTube channel mo, bro.
Baka iba yung pinapanood niya.
Ang model ng makina ang sinulat ko, iba naman lumalabas.
Sabi ko ba?
Tagal na sana kami pumunta dito eh.
Kailan ka?
Baka ako may babayaran tayo doon.
Paano ang ikot nito, bro? Paka
Hindi, baliktad pa rin yun. Hindi pa rin tama yun. Ang ikot nito, ganito.
Ah, okay, pag ganyan lang.
Sa harap, sa harap ako ba?
Oo.
Dito, ang ikot nito.
Ah, depende. Pag nandito, ibabalik mo siya. Halimbawa, nandito siya.
Oo.
So, ayan.
Oo.
Eh, hindi mo pwede gano'n. Ibalik mo siya.
Ah, ibalik. Sa harap
Oo.
Pag nandito ka naman, hindi naman pwedeng ikutin mo ka, mapuputol siya.
lahat.
So, ibalik mo naman siya. So, yun.
Okay.
So, ito, ganito ang ikot nito.
Ito, ito. Oh, tandaan mo, Mal.
Oo. Tapos ito, yung agwat, kung gaano kalalayo yung ano, spacing. Yan.
Ba't parang mabagal siya pa?
Hindi ganyan talaga yan.
Brad?
Hindi, hindi pwedeng maging mabilis yung mabagal.
Ha?
Talagang standard lang talaga yung takbo niya.
Ah, standard lang yan.
Oo. Oh, standard na talaga yan. Tapos, kung gusto mo naman magsigsag, ito lang yung ilipat mo.
Oo.
May maliit, medium, large, saka extra large. Ayan.
Yung dito, hindi na ilipat.
Depende na sa'yo yan.
Yun nga, may pantalon nga akong itutupi eh.
Oo.
Papatayin ko pa eh.
Ilalagay mo siya dito sa zigzag kasi yung zigzag kailangan maging compatible sila. So, para lumabas yung zigzagger niya. Ayan. Kung gusto mong dikit-dikit, ilipat mo to sa maliit na numero. Kasi para maging dikit-dikit yung pasada niya.
Mm. Mm.
Ito.
Ayun nga, no, maintindihan mo. Mahirap, galunggong ang
Dali lang yan kasi mapapanood nyo. Ano nyo na lang yung... Naka-internet ba kayo?
Opo.
May data kayo. Eh, ano nyo na lang yung YouTube namin kasi i-upload ito.
Kunin mo, mahal. Yung sira.
I-upload daw niya, i-upload daw niya.
Oo. Kailangan nakasubscribe kayo doon kasi hindi lalabas yun pag hindi kayo subscriber doon.
I-subscribe mo, mahal.
Nakasubscribe ka na eh.
Wala.
Wala eh.
Wala yun.
Kaya, ay, nagpalit ka pala ng Facebook. Sige, sige.
Oo.
Na, nasira kasi aking telepono na iba na ang
Hindi, hindi Facebook, YouTube na. Oo.
Sige.
Ayan na. Ayan na. At lagay mo sa street line. Tapos malayo ito. Sagad mo na to sa number 4 para malalayo yung hakbang.
Oo. Wala na naman.
Hindi.
Nakasigsag pa. Nasira na naman.
Karayom.
Saan yan ang problema niya?
Yung nasa loob, yun ang
Yan o, oh, tulak ka.
Nagpapatid siya.
Hmm. Parang may problema.